Ay, nakakapagod. Ang layo ng nilakad namin, no? Mula doon, di ba? Ayan. Ayan. Ang layo ng nilakad namin. Tapos, ayan. Punta kami sa, ano, sa pa-check up. Ang layo ng kapoy. Hiningal ako. Bundok. <laughs> Taas. Mm. Ayan. Layo. Ayan. Andun na yung kasama ko. Ayan. Tingnan mo, di ba, oh. Yan, di ba? Mula doon sa baba. Tapos, ayan. Ayan. Hanggang doon, lalakad pa kami. Ay, para nag-exercise din ako. Hiningal ako. Ano? Lakad doon. Lakad. Lakad pa more. Mm. Lakad. Exercise ako. Pero pinawisan ako ha. Ang ganda siguro dito. Ano to eh? Sakura. Cherry blossom to, ano eh? So, cherry blossom yan. Walang dahon, di ba? Walang dahon. Dito, ito siguro hospital. Yan. Correct? Ah, medical. Ayan, diyan kami pupunta. Ayan. Tokyo Kita Medical Center dyan. Diyan kami pupunta. Ito yun. Ito yun. Diyan kami pupunta. Ang ganda nito pag may sakura pala. Hanggang doon, oh. Ayan, hanggang doon. Mainit na lang di makita, no? Ayan. Puro sakura yan. Walang dahon, di ba? <laughs> Walang dahon, walang bulaklak. Mm. Mm. Ganda ng view, di ba? Private na private. Oh. So, tapos, dito tayo papunta. Yung building na yan. Dito tayo papunta. Ayan. Ang lumalaking buyo, yung malaking hospital to ah. Dito tayo papunta.
Bye! Update tayo mamaya.